Good morning mga ka-construction. So, today is Tuesday. So, like the usual, mga construction workers, mag-ingat tayo sa ating trabaho, kanya-kanyang project site. Uh, palagi nating isipin ang ating kaligtasan, sumunod sa ating mga safety officers, safety P P E. Huwag natin kalimutan mga ka-construction. Ang uh, number one priority ang kaligtasan sa ating trabaho, para sa ating pamilya, sa ating uh, hanap buhay, mahalaga. At uh, focus tayo sa trabaho mga ka-construction. Martes, malayo pa ang uh, whole week. So kailangan nating kumayod mga ka-construction. So as usual, dito pa rin ako sa Cebu City. Ay nasikaso pa. Uh, probably next week tuloy na ako sa uh, back to Manila. Ay, asikasuhin trabaho na naman doon. So para sa mga uh, <clears throat> katrabaho dyan, lalo sa mga high-rise building, ingat tayo. At maraming risk, no? Tingnan natin yung ating mga ginagalawan, ating mga kasamahan, safe ba, unsafe ba? Huwag tayong manahimik lang sa site. Meron tayong makita na hindi ligtas sa trabaho, hindi ligtas sa paggalaw natin, they will immediately report to uh, our safety officers on site, mga ka-construction. Malaki ang function ng ating kanya-kanyang sarili pagdating sa kaligtasan ng ating uh, sarili at kasamahan sa job site. Nakaraang araw, may mga balitaan akong nadisgrasya na naman sa site na Metro Manila. So, minsan, uh, safety officers natin, ilan lang, ilan lang ang mata niyan. So, tayo, mag-ingat tayo, tumulong tayo. Monitor ang ating uh, kaligtasan sa trabaho, ang ating ginagalawan, lalo sa mga uh, workers sa trabaho sa mga matataas na posisyon, no? Mga nasa labas, gumagalaw sa uh, using scaffoldings. Minsan nandyan ang problema eh. Kaya uh, Safety equipment tayo pero hindi naman nakasabit. So, minsan medyo mahirap gumalaw. Pero mas mahirap pag mala-disgrasya tayo. So, we have to make sure that our safety equipment is, uh, properly installed, properly used, properly monitored yung ating mga pinapatungan. No? Karamihang disgrasya kasi nasa scaffolding eh, dumulas, hindi nakakabit yung equipment. Saan ang helmet natin, sagabal sa trabaho, but, but we have no choice but to, uh, wear properly our helmet. Vest. Minsan hindi natin napansin, samahan natin dyan na, sa baba, dumaan. Hindi napansin dahil walang safety vest. So, complete P P E. That is our primary, uh, obligation, responsibility. Lalo sa job site. Safety shoes. Palaging monitor. Kasi minsan, sira na yung mga safety shoes, sinusuot pa rin. No? Kailangan pag medyo may extra tayo, palitan natin safety shoes para ligtas tayo mga ka-construction. Mas masarap magtrabaho na ligtas tayo at kumikita tayo para sa pamilya natin. So yan muna for this mo- morning mga ka-construction. Mag-iingat tayong lahat and, uh, have a very good morning. See you later. God bless.